Rab, saan tayo papunta ngayon?
Ngayon, Pas, sa Manila.
Biglaan ba to? Itong biyahe niyo?
Alin, Pas? Itong travel.
Travel niyo?
Tanungin mo si Jack.
Ha?
<laughs> Pinasa ano?
Sa akin?
<laughs> Ah, hindi.
Well, ano, mahigit, ano, isang linggo.
Ano, ayan. Pinlano lang?
Kala ko mahigit isang taon.
Mahigit isang linggo lang po namin na na-plan.
Ito ba ay request ni Mrs. o
Pag-usapan na lang po namin.
planong sabay?
Kasi nag-iisip kami kung saan kami mag-celebrate ng second anniversary ng yeah, ganyan.
Oo. Anong gagawin namin?
Tapos mag-travel na lang kaya tayo.
Kasi nung first anniversary namin, di kami nakapag-travel.
Yun nga, yun napansin ko
Kasi,
Opo.
dahil kay
baby.
Ay, opo. Kasi kakapanganak ko lang po noon.
Baby Rabbi. Hindi ka pwede mag-travel masyado.
Kaya ngayon po kami ma-travel.
Wow, so kailan yung huli? So first question ko, kailan yung huli na nakapag-travel kayo na kayo lang, dalawa?
Hindi ko na po maalala.
<laughs>
<laughs>
<clears throat> Yung tayo kami lang?
Baka yung honeymoon yun, yung huli.
Hindi, kasama kami.
Hindi po, may kasama pa namin sila mama.
Oh, may kasama rin.
Yung pagsundo siguro kayo na ano.
Sila ate.
No, nag-drive din kami no.
Yung before,
Kami dalawa lang.
Hindi, na 3 araw.
Ay, matagal.
ay hindi, wala pa.
Oo.
Ngayon pala talaga yung travel namin na kaming dalawa lang na
Wow,
Oo, ngayon, Pas.
mahaba.
ayan, magandang opportunity yan.
Yes.
So,
Para saan? Opportunity saan? <laughs>
Parang medyo naman.
which comes to my second question. Ito bang biyaheng ito ay magkakaroon ng +1?
Tulog muna ako, pas. <laughs> Hindi pa, pas.
It depends.
Ha?
It depends.
<laughs> Bakit magkaiba mo ang sagot nila? Yung isa, wag muna. And then ito naman,
Yun ang usapan namin, pas.
it depends.
Mga before mga 3 si baby.
It depends. Kung will ni Lord.
It depends sa will ni Lord at sa lambingan ng dalawa.
Ano, kapag di nag-away.
Kapag <laughs>
Kadalasan pag travel, may yan nag-aaway.
hindi nawawala, no?
Hindi na mawala.
Hindi nawawala eh.
4 days and 3 nights.
4 days and 3 nights saan?
Taiwan.
Wow.
Taipei, Taiwan.
Paano nyo napili yun?
Biglaan lang din.
Opo. <laughs> Parang inisip namin yung medyo malamig-lamig.
Grabe, bigla.
Saka malapit, malapit.
Malapit at medyo malamig-lamig.
Akala ko dahil baka may sponsor, may kaibigan kayo, kamag-anak.
Wala din, wala din.
Galing, grabe, spontaneous. Hanggang...
Di rin alam ng mga viewers pa.
Kaya nga, ngayon ba lang?
Oo. Pero nabanggit ko na rin siya sa live.
Sikreto ba to?
Di naman siya secret.
Ah.
Nabanggit ko na siya sa live ni Jomar ata.
Wow.
Parents nga namin, bigla na lang din na maalis kami mga few days before.
Grabe. Pati sa vacation ha, big, ano pa rin guys, spontaneous ha. <laughs> Pati sa vlogging, spontaneous ang schedule. So, balikan natin yung question. Kung sakaling may +1, anong name? Anong nga napili yung pangalan? Girl or boy?
Siyempre girl na yon.
Girl.
Girl na.
Sana.
Sana.
Girl. Kung ang baby, paano mo ba napili yung pangalang Rabbi?
Lord.
Pala. Dahil Raboni.
Diba? Oo.
Eh kung girl.
Tapos, nagustuhan niya din.
Ah, nagustuhan na niyang galing, Rabbi.
Edi, okay yun ah.
Si Jack is ano eh.
Tapos, yung first, ano yun eh, second name na yung ano eh, yung Rabbi.
Sa first name na Jack.
Ah, oo nga, yung first niya.
First name is Jack. Jacques.
Supposedly, yun daw po yung pangalan ko dapat kung naging lalaki ako.
Yeah. Ang galing. So, parang pinagsama rin pangalan nyo, no? So, kung babae naman, ano pwedeng pangalan sa ganun?
Ano kaya?
Rabina?
Grabe yan. Josh, sana yung gusto ko yun.
Ano?
Jach.
J-A...
Ach.
Josh?
Apo, parang Josh.
Oh, Josh. Eh, ikaw kapag babae.
Wala pa. Rabia.
Gusto kita na Rabia.
Rabia. Rabia. Hindi po yun joke kasi
Baga.
Si Rabia.
alam ni Jack na gusto niya yung name na yun.
Rabia. Parang, ba, si Rabia ba yung ano?
Kung ano,
Yung
Miss,
rab-rab pa rin, no?
ano, yung pageant.
Miss, oo, Miss Universe?
Si Rabia.
Urig na urig po ah.
Rabbi, Rabia.
Talaga alapit sa Rabbi.
Lahat. <laughs>
Okay, sa third question naman natin. Third question, 2 years. Kapag 2 years, marami ng adjustment. Pero mag-focus tayo sa ano, sa favorite memory. Positive muna tayo.
Positive mo na.
<laughs> Sa 2 years na yon, na-picture mo ba yung 2 years mo pala? Na umabot sa ganito yung 2 years niyong dalawa?
Na?
Di ba minsan may fear ang lalaki kapag ano, kapag ikakasal, parang meron ka mga unknowns eh, parang
Mm. Pero ako di ko naramdaman yung fear.
nice. <laughs> Ang galing ka sumagot.
<laughs>
<laughs> Tsaka maganda yung ano mo ha, yung sinabi mo ng wedding ha.
Di ko naramdaman yung fear.
Ang ganda ng mga sinabi mo ng wedding nun. So walang fear.
Walang fear.
Favorite memory ng 2 years niya?
Ang 2 years, siyempre yung ano, yung pinanganak si Baby Rabbi. Grabe yun kasi halo-halo yung pakiramdam, emotions, takot, kaba, saya.
Emotions nun eh, di ba? Nagtatatawag ka pa nun eh. Nagtatatawag ka. Sabi mo, oh yeah.
Parang doon ko naramdaman yung, ay, so ito pala yung buhay talaga.
Ah.
<laughs> Yung realidad.
Actually, pinost mo yun nung nakaraan.
Life.
Na you never know.
Oo, di ba? You never know.
Diba?
Parang ma-humble, i-humble ka nung ano, nung experience mo.
Hanggang
<laughs>
maiintindihan mo yung mga bagay na yon like anxiety, death, and childbirth kapag naramdaman mo na.
Pag naramdaman mo na.
Wow.
Totoo yun.
So yun yung memory. Si ano naman si Jack. Jack, favorite memories ng 2 years with ay yun eh.
Yun po. <laughs>
Yung pala yung answer niya, wala siyang fear nung 2 years na yon. Ikaw ba, ito na yung pinipicture mo talaga?
Yes naman, Paz. And syempre yung parang pinaka-highlight naman talaga ng marriage namin is yung motherhood nga.
Parang may triangle na dito. Dati wala dyan triangle.
Saka yung fatherhood din ni yan kay Rab.
Motherhood.
Diyan ko nakita talaga yung pagiging responsible ni Rab.
Mm. Max.
Yeah, tsaka nag-ano talaga yan, spend yan ng time. Na, come to think of it, nung before, ano, di ba, iba pa kapag kaming dalawa lang, ibang iba.
Yes.
Tapos nung dumating si Rabay, yun, makikita mo talaga yung ano eh, tatay na tatay. <laughs>
Yung nag-jump sa maturity.
Yes, tatay na tatay.
Nakakalibang din kasi. Nakakawala din kasi ng stress. <laughs> Lalo pag nauwi ako. Tas una kong ano, hinahanap si Baby Rabay eh. Hindi na si Jack.
Tsaka sakto no <laughs>
<laughs> Si Baby na.
Grabe ka ha. <laughs>
Hindi, parehas.
Mas,
Pareho naman sila.
Parehas ko hinahanap.
pag hindi nga ako nakikita kaya si Jack, no, sila lang naman.
Pag wala si Jack, talagang ano, hinahanap ko talaga. Pag wala naman si Baby, naghanap din ako.
Si Jack.
Mm.
Dapat kompleto.
Hindi, hinahanap naman niya muna si Jack. Jack, nasa si Rabay.
Yeah. <laughs>
Kay Rabay, Rabay si Mami.
<laughs> Si mami mo, nice. Adjustments, 2 years.
Adjustments.
Meron ba? Na parang yung dati mag-boyfriend, girlfriend, and then now, may 2 years na kayo together. Yung mga jokes sa mga kasal na mga naririnig natin.
Adjustments. Ano kaya? Siguro yung kailangan mo talagang maglaan ng extra effort. <laughs> Extra effort kasi may baby na eh.
And quality time, and quality time.
Oo, may baby na.
Mm.
So, yun. Nandiyan na yung puyat. Yung gigising ka sa madaling araw. Tapos, grabe, magtitiis ka ng antok.
Mm.
Tapos yung,
Eh, tsaka yung first year ni Rabay, di ba? Yung sobrang dami niyang puyat.
oo, yun.
Mm. Na nagva-vlog ka pa ng umaga.
Mga una Babantayan talaga dapat.
Mm.
Buti nga ngayon yung parang sabay na rin siya sa tulog namin. Pero dati, nagigising every 3 hours, ano, 2 hours. Every 2 hours. Yun po, yun yung ano, adjustment na nakita ko.
Eh, sa mga ano, adjustment sa difference ng away girlfriend sa away mag-asawa.
Yung, <laughs> wala naman pas, okay naman, wala. Di man kami ganun masyadong nag-aaway.
Hindi kayo masyado mag-away.
Understanding naman po si Jack.
Ay.
<laughs> Support siya sa akin kahit sa mga hilig ko, pag nag-gym, basketball, yun, support siya sa akin.
Mhm.
Uy, pero maraming nagko-question dyan ngayon na maraming nagko-question, like question din to ni Rachel nung isang araw eh, na bakit daw yung ibang girls parang pinipigilan yung mga, di ba, yung mga asawa nila sa mga hilig.
Kaya di naman kami Ganun din naman ako sa kanya. Oo nga, ewan.
Parang,
Pero bakit kay Rab okay lang sa yung gano'n niya, yung basketball?
kasi ano, parang kahit man before kayo magkakilala, parang yun naman na yung passion. Ang hirap naman kung aalisin mo yun sa life niya, parang aagawin mo yun.
Oo, yun na yung routine niya.
Parang, hindi naman po.
Hindi naman naging issue yun sa...
Diba?
Basta lang ano, basta <laughs>
Oo. Parang, may ano lang, ay, parang,
Wag lang sobra.
basta ano, wag lang sobra saka
apo, wag na sobra. Alam niya na yung,
Tsaka nagpaparinig naman si Jack eh, no, pag sobra na.
mm.
alam na niya po yan kapag medyo may tampo na ako. <laughs>
Paano ka nagpapakita ng parang ano, uy, ala, so yung
Sinasabi ko man po, pas. <laughs>
Open.
Apo.
pagko-communicate mo open.
Open siya. Pag may problema siya,
Yun, ganun, ganun talaga yung,
Prangka ba?
sinasabi niya.
Prangka?
Sinasabi niya kaagad.
sinasabi ko.
<laughs>
Kaya hindi na siya mahula.
Hindi na siya mahula na, okay lang ba to?
<laughs>
Naiinis ba siya? Kundi pinapaalam mo kagad.
Opo.
So, nakapag-respond.
Ganun man. Kahit ever since ano love, kahit na nag-start kami, ganun man po ako.
Masabi lang siya isang beses.
Isang beses lang.
Yun, tapos ikaw na bahala kung anong <laughs> gagawin mo.
Hindi na ako maulit. <laughs>
<laughs> Which is mas maganda, no? Imbis na naghuhulaan pa.
Oo, huhulaan. Walang imikan, gano'n.
Naghuhulaan kung anong gusto mo. Okay lang ako, okay lang. Tapos hindi pala okay.
Ay, oo, gano'n.
Di ba? May manghuhula pa.
Pangit ang gano'n.
So dapat pala, no, magpaparinig na lang. <laughs> Pero si Jack, 2 years, adjustments.
Ano po? Adjustments. Dating na ni Baby Rabay.
Mm.
Yun talaga.
Talagang grabe yung adjustment doon.
Hindi lang months yun eh, di ba?
Opo.
Parang,
I mean, from yung habang dala-dala ko pala sinapupunan si Rabay hanggang sa ilabas si Rabay. Grabe yung adjustment.
Grabe na.
Ano, love you pa yung na operahan pa nga po ako noon.
oh, yun pa.
Yung appendectomy. Tapos, ano pa, nung pag-anak ko pa, grabing labor pain.
Nung pag-anak mo pala, gaan, ang sabi ang girl daw matindi ang pain tolerance.
<laughs> Tapos, ano po,
Siyempre first time mo yun. Paano yung feeling na yun sa first time?
yung pain tolerance nung sa pagka, actually,
Yung pain ng childbirth na yun kay...
ininda ko yun ng mga few months pa po. After, ano okay, normal delivery. Pero, ano, may pain pa rin ako nararamdaman mga,
Pero yung during, para ba siyang ano, parang kinakabahan ka nung nasa ospital na?
nung ano na po ako, nung nasa labor room na, <laughs> asa may ano na, sa waiting room, diba, sa mga labor na. Yun, doon pa ako, mas, doon na talaga nagsink in na mga anak na ako. <laughs> Pero nung ano naman, nung Mga 9 months first, like 8 months, hindi naman po ako masyadong kinakabahan pa.
Yung feeling na first time mo nakita si Rabay nun, pagkatapos ng labor.
Hindi ko na ma-explain talaga pas. <laughs> Kasi nung parang after nung pagkalabas ni Rabay, doon oh, parang magical moment na yun, oh, ito na yun.
<laughs>
Parang isip ko talagang ano to eh, effort na nailabas ko to. <laughs> Kasi ano siya nun, 3 kilograms. Tapos, opo, tapos parang hindi ko rin akalain na makakaya kong i-normal.
3. Malaki siya, no? Ah.
Kasi medyo worried ako noon na baka ma-CS ako.
Kaya nga eh.
Ayaw na ayaw ko nga po ma-CS kasi naramdaman ko na nga yung pain nung sa appendectomy. Tapos, opo, at gusto ko talaga ma-normal si Rabay.
Ah, oo nga pala.
Ayo, sa awa ng Diyos, <laughs> naka-normal.
Lakas mag-pray ng asawa mo eh. Ang daming backup prayers nito eh.
Hindi yan nakatulog.
Di ba na ano ko, nag prayer request ako nun.
Oo.
Hmm.
Hindi ko nga nakita yun pas na ano, yung humihinga na parang
Balisa?
Ah, first time, first time.
first ever ko. Yung paano siya parang ano, di ba pakali? Ganun.
Hmm.
Parang siya na rin yung naganak.
<laughs> Good luck kay Kuya Nel.
<laughs> Sunod si Kuya Nel nga pala, no?
Hindi. No, ano ako, nung akala mo love ko ano na nangyayari sa akin, ano?
Hmm.
Sa appendicitis ko.
Tapos, di pa dun pas nagtatapos. After pa nung ano, syempre may mga dumarating na sakit, yung baby. Doon nakaka-stress din yun.
Yun pa. Oo, yung syempre wala kang control dun eh, no?
Grabe.
Yun yung mga bagay na wala kang control.
Walang control. Eh, ang baby nakakaawa pag may sakit at di naman nakakapagsalita.
Mm.
Di na lang sinasabi kung ano yung gusto nila. <laughs> Talagang ano lang.
Nung mga una, naiyak na lang ako. Ah, ano love, naiyak na lang din ako.
Hmm.
Naawa ko kay baby.
Di pa lang talaga.
Yung itsura pati ni Baby Rabay, no? Pag umiiyak.
Mas nakakaawa pag
Nakakaawa
<laughs>
hindi
pati yung itsura ni baby.
Kakaiba, no? Oo.
siya naiyak. Naluha lang.
Ah, hindi naiyak.
Naluha kaya naawa ko. Ganun. Pati ikaw maiyak na lang. <laughs> Ganun ang ano ko.
Si Baby Rabay nung baby, di ba? Parang ano, parang hindi umiiyak. Nung may season siya eh, na hindi umiiyak, di ba?
Opo.
Tas hindi masyadong malikot. Ngayon ba malikot na?
Sobrang likot na pa. <laughs> Hindi mo na pigilan. Pag mababa siya, hayaan mo na siya. Gagawin niya yung ano.
May mga nakikita na kayong mga personality niya sa kanya. Parang uga-ugali kahit bata pa lang.
Kanino man?
Ano ba?
May inipin kay Ra.
Kahit bata.
Inipin?
Kahit bata pa lang.
Siya magalaw pag di na ano, pag lalo nasa biyahe kami, gusto gusto na bumaba.
<laughs>
Lumalabas na kagad.
Inipin.
Ano pa?
Tsaka yung mga favorite ni Rab, ginagawa kay Rabay eh, naka man bun. <laughs>
<laughs>
Basketball po, mahilig.
Ah, talaga? Mahilig sa
Ah,
Mahilig siya sa bola.
bola?
nagbabola-bola na.
Wow.
Naglaro niya yun.
Wala na, pinapractice na.
Nagka-catch and shoot kami. Catch and shoot.
Pinapractice na ng tatay.
Car, yung sasakyan yung laruan niya.
Oh, hilig niya nung mga
Gulong, car, opo.
Sa kotse rin.
wheels.
Wheels hilig ni Rabay.
Mahilig nga mag-company, feeling ko nga maano dyan. <laughs> Mahilig niya po.
First time din ito, Pas, na malayo kami, di namin kasama si Baby Rabbi.
Sasakyan. Ay, motor sasakyan pala. Mm.
First time na malalayo, no?
So,
Naiiwan eh. First time nyo magkasama na 3 days to 4 days. Ay, hindi lang.
na,
5 pa kasama travel.
kaya medyo malungkot. <laughs> Pero ang inisip ko na lang doon, paano pa kaya yung ibang mga OFW, di ba, na nagtatrabaho na hindi lang for 5 days silang nawawalay
Ay, grabe. Grabe. Oo nga pala.
Ilang years.
sa, kaya yun, sabi ko,
Na years, no? Yung iba nga, dekada pa eh.
yun na lang yung iniisip ko. Compared sa 5 days lang, di ba, Pas?
Mm. Nakita ko nga na si Jack eh, pag pupunta tayo nun sa Naga, may isang instance na wala si Baby Rabbi.
Mm.
Nagang check agad siya ng phone eh.
<laughs> CCTV ko chinecheck.
<laughs> Wala bang isang araw yun.
Doon palagi chinecheck.
Ngayon, 5 days.
Video call na lang pas.
Wow.
Para for monitor.
Nagsalita na ba?
Daddy.
Daddy, mama.
Ah, nice.
Daddy.
Buti may mama, kundi magtatampo yun.
Tapos ano po, Edna. <laughs> Lang, Edna.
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 <laughs> Edna na. Dito sa ano nyo, sa magiging vacation nyo, may expectations ba?
Wala ka dyan. Expectations.
Maliban sa baby number 2.
Ano ba?
Mas mapalalim yung samahan as husband and wife.
Mm.
Tsaka talagang magkaroon ng quality time pass kasi yun yung ano, parang <laughs> kulang na sa amin.
Oh, quality time.
Tapos pa,
Love language to ni Ate Jack, no?
<laughs> hindi kapag ano, kapag mga ano talaga, mabawi yan sa akin na ano talaga yan.
Yes, nakikita naman namin eh sa ano.
Maaya na lang yan bigla. Tara love, ay kumusta? Ganyan naman ang ano niyan. Tara.
Hindi, nakikita ko meron pa kayo minsan ano eh, bagasbas pa eh, di ba?
Oo, mga ano lang pa.
Si ano ba, si Rab, ano ang alam mo na love language na daw?
Dala date. Service.
Tama. Kasi yung normal mong ginagawa, yun yung normally, yun yung...
Acts of service. Tama.
So pag siya pinaglilingkuran din, feeling niya love siya eh, no? Totoo yun! Totoo yun!
<laughs> Ganun ba yun?
Oo, oh, kapag yun ang love language na binibigay.
Hindi, mas gusto ko din yung ano, yung words of, ano tawag sa
Ano, sige.
Affirmation.
affirmation.
Yep.
Feeling ko nga. Feeling ko rin.
Gusto ko yung ganun.
Oo. So, paano naman yung Ate Jack?
Kasi ako hindi ganun eh.
Hindi kasi masyado kasi ako.
Yun yung medyo hilig niya pala, yung dapat may nag-affirm.
Word.
Oh,
Affirmation.
Parang ang pogi ng asawa ko.
ay. Naririnig pa niya po yan sa akin.
Lumalaki yung muscle.
Hindi naman ganun. Yung ano,
Lumalaki yung muscle.
Tsaka yung pag ano siya, I love
yung mga ano, I love you.
I love you.
you yan.
Oo, di naman yung pampupuri, di naman ganun.
Mas vocal kasi ako sa ganun.
Ah, yung parang ano, yung parang ah.
Yung sweet. I love you.
Tsaka lumalabas, magaling rin si Ate Jack eh, kasi lumalabas na nakikita ko yung husband ko responsible na, sa mga ganyan, di ba? Mm.
Yes.
Kala ko sasabihin ni Rab physical touch eh, ang kanyang ano.
Yeah, oh. Physical touch. Ako.
Ikaw ang mo yun.
Love language ko yun. Oo, physical touch.
Dami naman ng love language.
<laughs>
Hindi lahat mo na. <laughs>
Yung lima na.
Gift din.
Physical touch.
Lahat mo na kayo.
Tsaka, gifts daw, gifts daw.
Gifts na gusto niya, shoes.
Oh, tuwa ka.
Oo, yun.
Oh, di apat na.
Shoes. Feeling ko nga lahat talaga pass.
Apat na. Ha?
Lahat ng love, lahat.
Yung pang isa. May isa pa eh.
Love language. Shoes na gift. Ano.
Di ba?
Ano nga, time?
Quality time, service, affirmation, gifts.
Sir.
Kulang pa tayo ng isa. Oh, kinumpleto nga ni Rob. <laughs>
Lahat mo na nga. Pero number one man talaga sa'yo magandang sir.
At kasi ginagawa din. Hindi, ginagawa rin niya yung gift.
Tapos, hindi ko alam kung sa quality time kung <laughs> hindi ako masyado sa quality time eh. Doon siya ano eh, minsan nagtatampo. Minsan gusto niya kaming dalawa lang, gano'n.
Eto na yun. Kayong dalawa lang, masusolo mo
Ah.
Masara ako sa
Kasi 'di ba, palagi kaming
ngayon.
quality time.
may mga kasama.
Mm-mm.
<laughs> Pansin mo, palagi kami may mga kasama.
I mean, bilang lang yung pagkami.
I think part na yun ng ano niya yun, ng vocation and service ministry, magkakasama na eh.
Kasama naman na po kasi yun sa ano namin. Naiintindihan ko na po yun.
Tama.
And ang maganda doon, naiintindihan mo. Dahil minsan yung wife ang laging may ano eh,
Opo, adjustment nga.
May ano, may demand.
permission eh.
<laughs>
May permission dapat. Uy, may sasabay. Uy, may mga tao, may kasama tayo.
Ah,
Minsan na po, wala na, hindi na need. <laughs> Ano na lang ako, matik na, parang ano na lang siya.
matik na.
Naiintindihan mo na.
Nasabi na lang siya, ano sila, ano, andyan na, sa moment na po yun. It's like, oh, okay. <laughs> Okay. Wala na, yun na. Parang gets ko na yun na yung ano eh, na talaga yung sa, kumbaga sa mundo ni, sa trabaho din.
Yeah.
So, intindihin na lang talaga. Kailangan lang talaga manong pang-unawa.
So, kayo kung tatanungin, how do you maintain yung pagiging in love sa isa't isa or paano nyo man-nurture yung love na yon? Dahil ang dami ng demands eh.
Grabe ang tanong.
I mean, parang busy na, hindi na katulad dati. Paano mo ma-maintain yung parang ano na yun, yung parang
For me, ano pas, communicate talaga.
pagiging in love
Kasi kung maghuhulaan kasi kami, mag-ano lang, mahirap kasi yun.
They maintain.
Mas okay yung sinasabi yung needs saka yung tingin mo may pagkukulang in a way.
Ah,
Para na ano, naagapan, <laughs> na gagawa na agad pag-uusapan kung anong gagawin.
na pag-uusapan talaga, no?
Kasi kung hindi ka magko-communicate, parang ano, wala, parang blind ka baga dun sa ano niyo po, sa relationship.
Tama yun.
Yun lang sa
Nung Monday, naka-attend kami ng parang may marriage talk.
Opo.
Ang suggestion, dapat alam ng asawa niyo yung gusto niyo.
ha?
Opo.
Yun yung binanggit ng girl.
Alam ng asawa?
Dapat alam ni lalaki yung gusto ng babae imbis na nanghuhula.
Mm.
Oh.
Yung nanghuhula tayo.
Sa gusto nila, tapos nagagalit na lang.
Pero, kaya nga may communication, di ba?
Oo.
Tama naman yung sinabi nila, communication.
Dahil merong iba hindi talaga sinasabi eh.
Para alam, para masabi.
Parang okay lang ako, tapos
Dapat alam. Ang hirap naman nun.
Pinapaalam dapat ni babae.
Ah, dapat pinapaalam din.
Paalam mo.
Yun.
Kino-communicate niya kung anong gusto and vice versa din daw.
Tatanungin.
Oh. Yun
Tatanungin
Kung
nga, communication nga.
daw.
Paano papasok siya
Kasi mahirap yung
Ano gusto
doon?
ano, akala mo, oh,
mo? Flowers or pera?
kaya lately nagtatanong na si Rachel eh, ER, anong gusto mo? <laughs> Oh, nagdidirekta na, di ba?
ang hirap kasi, kunwari may ano ka, iba naman pala ang gusto mo.
Ano gusto mo?
Yun.
Parang, opo.
Hindi mag-fit, di ba? Kunwari, may binibigay ka, tapos hindi naman pala yun yung gusto ng partner din.
Hindi naman pala yun.
Sabi nga ng isang couple, tinanong niya, ano gusto mo? Masahe daw. <laughs> Araw-araw.
<laughs> Kaya natatakot din naman ng lalaki mala.
Kailangan siguro niya ng diet massage. <laughs>
Talagang ipapasama mo sa vlog ko yun ah. <laughs> Ang request na ng isa.
Sabi niya,